So yo, what is up guys? It's your boy Boss Bads back at it again with another tutorial. So trending na trending nga ngayon ng Crazy Dog app, no? Na kung saan eh pwede kang mag-earn ng cash. So ginawa ko tong video na to para turuan kayo ng ipinagbabawal na tricks na nalaman ko mula sa isang kaibigan. Yan, so itong tricks na to ay para magkaroon tayo ng maraming invites na hindi na natin kailangan mag-invite pa ng mga tao, no? Yan, so wag na natin patagalin, umpisa na kaagad natin to. So una, punta muna kayo sa Play Store. Yan, then search nyo Multi Space. Yan, yung logo na yan. Then install nyo yan. Then next, pag na-install na, open na natin siya. Tap start. Then tap setting. Then toggle on natin tong allow access to media files. Yan, then dito, ang i-clone lang natin is Facebook at Crazy Dog, ha, ah, ng iba. Tap Facebook. Then tap Crazy Dog. Then tap clone dito sa baba. Yan, then tap nyo lang tong add button na to para mag-clone uli. Yan, tap Facebook. And tap Crazy Dog again. Yan, then tap clone dito sa baba. Yan, so tigdadalawa na sila. So mag-clone pa ako ng isa pa. Yan, so ang purpose nito is para makapag-open tayo ng multiple accounts sa Crazy Dog para magamit natin mamaya sa invites. So need mo dito ng maraming dummy account sa Facebook, no? So ako may mga dummy account na ako sa Facebook eh. So susunod yung gagawin, open nyo tong Facebook one. Yan, makikita nyo may mga number naman yan. Ibig sabihin, clone number one, clone number two, and clone number three. Open nyo tong Facebook one. Then log in your dummy account. Pwede rin Facebook account ng mga kapamilya mo o mga kaibigan mo. Yan, pag na-login nyo na, tap home button. Then tap multi-space again. Then open naman natin tong Crazy Dog one. Then select Facebook login. Then mag-auto-connect na yan sa Facebook one, no? Yan, tap nyo lang tong continue as. Yan, laruin nyo lang tong level one muna. Yan, wait lang, punta lang ako sa main account ko. Di ko kasi kabisado yung invitation I D ko eh. So, kunin ko lang. Yan, so kung mapapansin nyo, zero invite pa lang ako dito, no? Mamaya magkakaroon yan. Yan, balik na tayo sa mga clone. Balik tayo dito sa Crazy Dog one.
Then tap natin tong profile natin sa taas. Then tap natin tong box na to. Then tap natin tong fill in the invitation I D. Then ilagay nyo dito yung invitation I D ng main account nyo. Yan, tap submit. Then tap happy to accept. Yan, then balik lang ako sa main account ko. Check ko lang kung nagkaroon ba ng invite. Yan, so kung makikita nyo, nagkaroon na ako ng isang invite, no? Yan, so effective yung tricks natin. Legit na legit. Yan, so ulitin lang natin yung process para magkaroon pa tayo ng maraming invites. Open multi space again. Then open naman natin tong Facebook two. Then log in your other dummy account here. Yan, pag na-log in na, tap home button again. Then open multi space. Then open naman natin tong Crazy Dog two. Yan, then select Facebook login again. Yan, so mag-auto-connect naman yan sa Facebook two. Tap continue as. Yan, so ganun uli. Laruin lang natin tong level one. Then punta tayo dito sa profile. Then tap nyo tong box na to. Then tap fill in the invitation I D. Then ilagay nyo lang uli yung invitation I D ng main account nyo. Yan, then submit. Tap happy to accept. Yan, check ko lang uli kung nadagdagan yung invite ko. Yan, so dalawa na sila. Diba? Easy invite lang. So ganun lang, no? Repeat the process lang sa mga next clone. You can add clones as many accounts as you can as long as marami kang dummy account sa Facebook. Yan, yung ganito karami, oh. So hanggang dito na lang muna, no? Comment na lang kayo kung gusto nyo ng part two. So huwag kalimutan mag-like at i-share sa mga kaibigan nyo. Peace!